Good afternoon po.
Mm-mm. Ah, uh, Kyle, sandali ah. Pwedeng pangalanan yung kumpanya ninyo. Ito ay saan yung pinaka-main office nito? Asia, Europe?
Nakabase po sa Philippines yung office namin.
Oh, pero 'di ba um, pag B P O kasi ang pangunawa natin parang uh, yung pinaka-main office niya sa Amerika, sa Europe, kaya yung ilang B P O rito, yung dinadala nila, yung style nila kung saan yung pinaka-main office nila.
I see. Pero yung process po kasi sa amin, may office kami na may clients abroad, particularly in America.
Mm. Mm. Oo. Ano ba nangyari, Kyle?
So, bale, lumindol dito sa Cebu, pinalikas yung mga employees sa mga companies, pero nangyari, pinapapasok pa rin after nung lumindol.
Mm.
Yung iba, nagpumilit na i-double, i-double pay yung kanilang pay na yung araw na yon. Yung iba, habang lumilindol, ay patuloy pa rin pinatitake ng calls. Yung pinakamalala pa, yung mga agents na gustong umalis sa kanilang office ay hinarangan yung exit ng office nila.
Okay.
Okay.
Um, yung inyong, sino nag-utos ito? Bisor nyo, manager, ano, foreigner ba to?
Yung isa-isang, um, I'm from the B P O Industry Employees Network Cebu. We are a DOLE accredited labor association, and we've received reports from various B P O agents complaining that their uh, employers are forcing them back into their work.
Mm-mm. Mm-mm. Oh.
So isa sa mga reports na natanggap namin ay yung sinabi ko kanina na yung B P O company na hinarangan yung exits ng office nila, yung management yung nagsabi na bawal na palabasin yung mga employees nila.
Yes, yes. Mm-mm.
We don't know why.
Kyle, linaw, oo, Kyle, linawin ko lang, hindi ikaw ang naka-experience nito, instead na inform sa inyong organization.
Inform siya sa aming organization, and personally, I was able to experience na after nung lumindol ay pinapatrabaho pa kami.
Mm-mm. Ano, ano ba yan? Um, may double pay at pina, kahit na umuuga, pinapagtrabaho, tapos may banta pa raw na kayo ay iaawol.
Opo, may threat din ng mga notice to explain or suspension sa mga B P O agents na ayaw pumasok sa couple of days ahead.
Oh, Kyle, more or less, ilan ang mga affected na mga B P O employees sa ganitong sistema?
Wala kaming exact figures, pero yung current kasi na employment dito ng mga B P O uh, companies ay in the thousands. So may isang B P O company dito na five thousand yung uh, headcount nila. So we're looking at more than ten thousand B P O agents or employees.
Mm-mm. Oh, okay, so may naitulong naman, bago yan, no? May naitulong naman yung mga managers sa mga empleyadong nasaktan while nagtatrabaho?
So far, wala kami natanggap na may natulong sila. Kaya nga yung iba walang hazard pay na tinatanggap.
Mm-mm.
Kaya nga dinidemand namin ngayon na makausap kami sa Department of Labor and Employment Regional Office seven para makapaghapag ng mga demands namin, particularly paano mag-set up ng work from home arrangements at yung flexible or mag-set up ng alternative work uh, arrangements.
Mm-mm.
So kabilang din dito yung pag-implement ng hazard pay for employees that will work on site.
Mm-mm. Mm-mm. Okay, na-file nyo na ang complaint sa ilang B P O lahat?
At least we have received ten, at least ten B P O uh, com- complaints from ten B P O companies.
Mm-mm.
We're looking at more than ten, but we are currently receiving more reports as as the days goes by na uh, there are more uh, B P O companies pala na uh, may potential violations to labor rights and occupational safety and health.
Okay, so ang hinahabol nyo ngayon, flexible mode of uh, uh, work, no? Uh, sa ganitong situation, baka pwedeng sa bahay. And second, hazard pay.
Opo.
Number three, uh, bawiin ito mga threats, no? Uh, dito sa mga empleyadong tinanggal or tinanggal or tatanggalin kita dahil di ka, dahil bumaba ka nung, nung gumigewang ang building natin.
Opo. Opo. And number four, yung pag-investigate talaga from DOLE mismo, because we want the B P O companies to be held accountable, but at the same time, it's the responsibility of the government to ensure that these B P O companies will be held to account.
Oo. Mm-mm. Mm-mm-mm. Uh, Kyle, meron bang uh, pinag-uusapan tayong value? Ibig ko sabihin, uh, they need to pay uh, one employee na one hundred thousand. I, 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 I mean, uh, para lang malinaw din sa ating mga tagapakinig. Uh, kayo ba'y naglatag ng ganito?
Hindi pa po, but we want, when we say we want them held to held to be uh, to be held accountable, we mean to say na kung ano yung nakalatag sa batas natin, yun yung i-penalize ng mga uh, ng DOLE mismo sa mga B P O companies that we call we describe as reckless and negligent.
Mm-mm. Mm-mm. Sang-ayon ako sa iyo, Kyle, no? Uh, yung DOLE, nagpaabot na ba sila kung, uh, kung kailan kayo magkikita at magkakausap nitong uh, mga managers or owners o sino man yung kinasuhan ninyo?
We are looking to meet with them this Monday, October sixth, but that is yet to be confirmed because the current regional director of the Regional Office seven is in Bogo City.
Mm-mm. Oo, so may ano may problema sa Bogo, no? Uh, anong ini-expect nyo, uh, Kyle, if ever na nagmatigas etong kumpanya dahil yung ilan dito sasabihin nila eh ang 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 client natin sa abroad, di naman nila alam ang sitwasyon nyo. May mga ganong reason eh. Baka nga nag-contact na to sa mga abogado rin nila, Kyle, kung anong magandang rason sa atin, sa inyo.
I see. We believe that mas evident or mas strong proof yung mula sa mga agents mismo na experience. So we're banking on that particular evidence against these B P O companies.
Mm-mm.
For example, they say that there are yung mga clearance ng mga building engineers when in fact na may isang building nga dito sa Cebu City, sa I T Park, na may cracks talaga yung production floor nila na lanta, na obvious cracks na nakikita namin.
Mm-mm.
So nakikita din siya sa social media currently na trending na yung office nila ay may cracks. So yung mga paganyan na effort or, uh, maneuvers ng mga management ay isa lang threat, pero hindi siya dapat ikinatatakot ng mga employees mismo kasi alam naman namin na nasa tama kami.
Mm-mm. Mm-mm. Kyle, ako ay nagpapaabot ng aking suporta at pagsaludo sa iyo at sa grupo ninyo, no? Uh, nasa likod niyo ako. Thank you so much sa tulong mo sa mga empleyado. Alam ko yung ibang dyan natatakot, no? So, thank you at uh, kami ay patuloy na tututok sa kasong ito, Kyle. Mabuhay ka, mabuhay ang inyong samahan. Thank you.
Thank you.
Mga kasama si Kyle Enero, B P O Industry Employees Network, Cebu spokesperson.
Tutok Lindol.